Sa videong ito makikitang magkasama si Apo Whang-Od at Piolo Pascual. At maya-maya pa nga ay makikita nga dinakma ni Apo Whang-Od ang pribadong bahagi ng katawan ni Piolo. Hindi naman kinakitaan ng pag-iwas si Piolo ng mga sandaling iyon, bagkus ay tuwang-tuwa nga ito na pinapanood ang ginagawa sa kanya ni Apo Whang-Od. Kaugnay nito, may ilan namang bumatikos sa tattoo artist na si Apo Whang-Od dahil nga sa ginawa niyang iyon kay Piolo Pascual. Narito ang naging samot-saring komento ng mga netizens. What Apo Whang-Od did is hindi tama and don't close your eyes sa fact na iyan just because she is an icon. Imagine if it's an old man who did that. Everyone, if not all, will pissed off. Kaya I don't understand bakit nagsasana all pa kayo. Santa nang mangdadakma si Apo Whang-Od. In her mind, samantalahin ko na, matanda na ako, hehehe. Hawak lang naman, kayo nga subo eh. Komento pa ng ilan, di umano ay inggit lamang ang mga taong bumabatikos kay Apo Whang-Od dahil naunahan pa nga ng mga ito na mahawakan ang pribadong bahagi ni Piolo.